Hi guys, magandang hapon sa inyong lahat. Ah, ito na naman ang ginagawa namin, naglagay si Bay ng ano, fiber net. Oh.
Hi.
Shout out kay Bay Anthony Canilo nga naglatag ng fiber. U T kami ngayon, U T. Hanggang alas diyes tong U T na to. ten hours din, alas diyes. Siyempre. Oh, yan oh, si Bay oh. Yan ang latagan niya patungo doon oh. Ako wala, taga-video lang ako kasi yan ang sabi ni Purman. Taga-video, <laughs> taga-video lang daw ako ng ano. Yan oh, sila sila Buddy, sila ano, sila Kuya dito.
Hey guys, hey dude.
Oh, shout out kay Buddy.
Out.
Shout out. Oh, ito ang gagawin namin ngayon. Yan oh. Dito kami sa roof deck nag ano. Kasi tatapusin namin to. Yan oh. Ito nalatagan na to, may fiber na to guys oh.
Tatapusin namin guys, kasi iyak na si Jerry guys.
Oh. Kasi ano na daw, tagalan na daw. Iyak na si ang may-ari. Oh, yan oh, fiber. Kung gusto nyong magpalagay ng fiber guys, tawagan nyo lang si Anthony Canilo. Kasi <laughs> ang ang number niya nasa comment section. <laughs> Yan, ganyan guys ang pag ano.
Huwag nyo nang tawagan si Nilo, kaya nagkulatahan kanina.
<laughs> Oh, wag na lang yun si Nilo kay <laughs> si
Kulatan iyakan nila, iyakan.
ito guys, oh, naglagay kami ng fiber dito. Tested to guys sa panglabas ang fiber. Ito ang pinakamagandang ilagay sa ano, sa wall. Kung may bahay kayong gustong palagyan ng fiber, madali lang, ganituhin nyo lang oh. Ito ang fiber. Tapos yan, may masilya na to. Tapos sinilir na din yan. Pagkatapos sa sealer, yan oh, sinilir na to. Tapos ito, ilagay ni Bay Anthony to oh. Oh. Fiber yan. Yan ang fiber. Ganyan lang guys, para may matutunan din kayo sa paglatag ng fiber. Kasi sa mga pintor lahat, kunti lang nakakaalam sa paglatag nito, fiber. Yan oh, ito may fiber na to, kulay na lang ang ano nito, ito. Kulay na lang. Yan oh. Unang makinis na masilya, tapos siliran nyo, tapos latagan nyo ng fiber, yung maganda pagkalatag. Tapos ang ipadikit nyo sa fiber, biskot. Biskot. Permakot biskot. Yun. <laughs> Yun ang gamitin nyo. <laughs> <laughs> Ayan, oh, tingnan nyo ang paglata guys. Ipakita ko sa inyo para may matutunan din kayo sa amin, may matutunan kayo. O yan. 'Di ba? Ngayon lang kayo nakikita nga nilagyan ng fiber. Itong buong building na to guys, may fiber to. Ito ang ano nga building dito, Stone Ridge, may fiber, fiber net ang gigamit dito. Yan oh. Yan si Bay, mag-ano din yan, kulay. Ah, mag oh, siya ang taga siya ang taga final coating sa ano, sa kulay nito oh. Yun oh, tingnan natin. Yun.
Yung kulay na bleach.
Beads oh. Siya mag-beads din siya nito. Oh, yan, yun ang final na namin nga kulay, beads yan oh. Oh.
Oh, gulo.
Oh, yan. Kasi ito guys, hindi pa to final, first coating pa lang to sa biscuit. Tapos yan, beads, kulay na yan. Final na talaga yan.
Tingnan nyo guys, hindi umikot ang ruler ko guys.
Oh. Oh. <laughs> Hindi na gumulong ang ruler.
Sira.
<laughs>
Gumugulong.
Tapos dito, balikan natin yung ano paglatag ng fiber guys. Karon para malaman nyo kung anuhin paglatag ang fiber. Kasi pag kursunada kayo ng mga fiber, may matutunan din kayo. Panoorin nyo lang ang full video na to, tatapusin nyo. Para basta unang gagawin nyo guys, masilya kayo, yung makinis nga pagkamasilya, pagkaliha makinis. Tapos
Kaya ang gagawin nyo guys, follow nyo, follow nyo.
oh, tapos og baguhan ka sa sa aking channel, paki-subscribe na lang din. At saka kung nagustuhan mo ang video ko, pakipindot na lang din ang notification bell. Eh. <laughs> Bitaw guys, oh, tingnan nyo lang kasi nagcutting pa. Hirap din to guys, cutting pa oh. Yan oh. Kinating pa niya ng maayos yan para paglagay mo doon, parang parang dug, walang dugtungan nga may dugtungan ang kalabasan diyan. Pag dugtong mo, parang walang dugtungan yan. Ganyan yan. Tingnan natin. Panoorin nyo lang to guys ang video ko para may matutunan sa kursunada sa mga pintor nga hindi pa nakasubok ng ganito. Ito na, makita nyo na to. Basta unang gagawin nyo, ito, makinis pagkamasilya, pagkaliha, tapos sealer, ito. Tapos fiber, ito, paglagay na ng ganito, tapos biskot. O, nasa inyo na kung anong gusto nyong kulay, basta kay itong pagpadikit nito, biskot ang pinadikit ito. Ayan, o, ayan o. Inanon niya. Sinubukan niya na dito. O, ito biskot guys, oh. Yan. Yan, yan ang ginamit pang padikit. Yan. Tapos ito, yan, dugtungan niya yung fiber dyan. Dito man ako banda kasilaw.
Uh, yan. Ganyan guys, pagka kabit, kailangan sitting na sitting. Sitting na sitting yan guys ha. Pulido nga pagkagawa. Kasi bawal dito ang hindi pulido magawa. Kasi ang hindi pa nakakaalam sa paglagay ng fiber, ito mapanood nyo to, kaya nyo rin. Para may matutunan din kayo sa video na to, panoorin nyo hanggang dulo. Gaano niya, paano pagpahid para hindi mag ano, bubbles. Oh, para makita nyo din paano pagpahid, hindi magbubbles. Yan guys, oh. Yan. Yan. Oh. Ganyan lang guys paglagay. Tapos itong mga sobra-sobra na to guys, pag matuyo na, katingin nyo na lang to ganyan, oh. Ganyan, cutting niya lang to ng ano, cutter, ganyan. Yan. Tapos yan, oh. Tingnan mo ang ano dito. Yan, oh, may fiber na yan guys, oh. Uh, tingnan mo, lapitan ko. Yan ang fiber. Tapos pero wala pang kulay to, kulayan pa to. Ayan, pagulungan na niya. Oh. Yan, ganyan lang ka magpagulong. Kasi pag di ka marunong magpagulong nito guys, wala, sablay to, bubbles bubbles din. Yan, oh. Kailangan kapa-kapain mo muna.
Pagkapain.
Kapa-kapain mo. <laughs> Para hindi man magbubbles. Oh, ganyan lang pagpagulong guys. Tapos ang pagdugtong guys, huwag niyong ipatong. Kailangan tama ang, oh, ganyan, oh, tingnan niyo, wal, parang walang dugtungan, oh, oh, ganyan ba? Ganyan guys, pagka ano, oh, di ba? Yan, oh. Ganyan lang guys. Yan, ganyan pagka ano, pag pahid ng pagpagulong, ganyan. Sa hindi pa ka nakasubok sa fiber, ito makikita nyo to. Basta ito ang una nyo, pag masilya nyo, makinis nga pagka masilya. Tapos nyo masilyahan, makinis na, malihan nyo na, isilir nyo na. Tapos maganda din pagkasilir nga walang bukol-bukol, gaya ganito, oh. Makinis pagkasilir. Tapos bago kayo maglagay ng fiber, pang matagalan talaga ito guys. Sa mga bahay dyan nga gustong matagalan nga pintura, ito, lagyan nyo ng fiber para din naman ang pintura nyo ilang taon-taon pa hindi hindi maglaspag yung ano nyo, wall, yung sa panlabas, sa exterior. Yan. Oh.
O, di ba? Pagulungan yan ang pinapadikit padikit sa ano, fiber. Ganyan. Sa mga pintor dyan na hindi pa nakasubok ng ganito, aw, ganituhin nyo na rin kung may fiber kayo. Magka-enkwentro kayo ng building na may fiber. O, ganito lang pagtrabaho guys. Paki-support naman sa YouTube channel ko guys. Ang KAMAINERS T V Vlog, paki-subscribe na rin. Para updated kayo sa susunod namin ng mga video. Oh, ganyan lang guys. Oh, oh di ba? Sobrang ganda na. Oh, ganyan lang guys. Kasimple. Thank you Anthony Canilo sa paglagay ng fiber. Oh, may natutunan ang ating mga audience. Oh, ganyan lang. Oh. Yan oh. Yan, biskot yan. Tingnan, balikan natin si Buddy dito. Ah, nagkulay din si Buddy. Oh, tingnan nyo ang final. Yan ang final namin nga kulay beads. Oh. Yan, di ba? Ito exterior to pero makinis pa to sa mga residential nga ginagawa. Makinis tong ginawa namin. Sobrang kinis yan oh. Saan ba si Kuya Noel? Likod. Tingnan natin si Kuya Noel dito. Ay, yun, si Kuya Noel, oh. Nag masilya din si Kuya Noel dyan, oh. Yan. Ito palang mga tangke ng tubig, guys, to. Ito ang mga tangke ng tubig. Yan, malaki. Ito ang nagsuporta sa buong building ng tubig. Ito, oh. Isang building sa Stone Ridge. Yan. Tapos, dito naman, kasi pag araw kasi doon kami sa balcony, pag gabi, dito kami sa ano, sa taas kasi walang init. Wala mang init. Ah, yan, tapos na diyan, oh. Di ba? Lawak na ng latagan, oh. Diyan galing, oh. Yan, may latag na lang, kulay na lang yan diyan. Okay guys, salamat. Thank you for watching.